Yo, what's up mga kapokpok? It's me again, ang inyong lingkod, Nicky Tot. Nandito tayo ngayon sa Nasugbo, Batangas. <laughs> Ang ingay ni Peter. <laughs> Nandito kami ngayon sa Nasugbo, Batangas. Pumunta kami dito sa bayaw ni Peter ng kaklase ko. So, kasama ko yung mga classmate ko ng fourth year high school. At nagbala kami na umakyat ng Mt. Talamitam. So dapat kanina umaga, kaso nga lang late na kami nakaalis. Nakasakay kami ng bus papuntang Nasugbo is 6 o'clock na ng umaga. And then nakarating kami dito sa Nasugbo mga ano na, mga siguro mga alas 7. So late na. Umakyat kami ng bundok, eh aabutin na kami ng putok ng araw at baka mahirapan kami kasi nga syempre pag mainit, papawisan ka, at the same time eh, maubos yung energy mo. Kahit pa napakalakas mo, yon. So bukas ng umaga pa kami aakyat doon. Hopefully na payagan kami na makaakyat kasi ang sabi nung pamangkin ni Peter is hindi pa raw pinapaakyatan si Talamitam. So sana bukas at makaakyat tayo. Nandito kami ngayon sa lupa ng bayaw niya. Ayan. Ayan sila. Ayan yung mga klase ko. Right? Ayan. So itong bahay na to is bahay dati ng bayaw ni Peter. So meron na nakatira dito ngayon. At doon na sila nakatira sa may gilid ng highway. Maganda naman na yung ano nila doon, yung bahay nila doon. At medyo malaki. Malawak pa.
Tara, saging. Tara na.
Yun.
Saging tayo.
Saging tayo?
Wala pa saging dyan.
Ito nga pala si kung alam niyo yung Laika app. <laughs> Ito si Laika. <laughs> Yan si Laika. Alright. Ito si Rufa. Meet our muse. <laughs> At ito yung pinakamadaldal sa amin. Yan, si Peter. <laughs> Si Petra Caballo.
Tara na.
Saan ba tayo pupunta?
Halika, kuha tayo saging.
Ha?
Saging.
Saging? Sige, kukuha daw kami ng saging. Saan muna kayo.
A few inches later.
So, ayun mga kapokpok. Wala kaming nakitang saging. Dahil wala pang bunga. Sabi ko na nga ba, scam na naman si Petra. <laughs> Meron naman kami nakuha, guys, ito.
Diba? Dami. Ay, dami.
Dalawa lang?
<laughs>
O, kunin mo! Teka lang. Dalawa lang?
So, kinuha na lang namin is <laughs> dahon ng saging para sa samgyup mamaya. Kasi walang lettuce eh. Yan na lang yung pambabalot namin.
Dahil sa akin nila.
<laughs>
Sinabi mo? Kuha tayo isa.
Talisod pa ako.
Ewan ko dito kay Rafi.
Oo, ang daming,
Pag ginamit.
Oh, stretchable yan.
<laughs>
Iba kayo. Yung pakote nyo.
napakaraming, ang tawag dun? Ang tawag dito, Pits? Sa mga dikit-dikit na to.
Alam mo, matabi niya.
Si, panay cutting kasi tayo nung ano eh, high school eh.
Puta eh.
Malay mo, tinuro sa atin sa science yun.
Ito?
<laughs>
Ayun o, ayun o sa kabila. Hindi, ayun sa kabila.
Ito?
Ayan sila guys, oh.
Sa likod mo. There, oh.
Wag, ako yun ha. Sige.
Ito?
Palpasin mo.
Yung isa.
Ito?
Yan. Palo!
Ah, ginaganon lang pala yun.
<laughs> Ginadalawa ko.
Eh, di kunin mo na parehas.
Ginaganon lang pala yun.
Ang dami na nito.
Alright.
Hindi pa tayo mag-ano, oo.
Gabi. Saka pang gabi.
So yun.
Si Peter naman papalo, hindi na.
What's up? Punta kami ng bukid ngayon. Yeah. Bukas pa kami pupunta ng Mt. Talamitam. So naakyat kami doon bukas guys. Sana ano, pwede nang magpaakyat doon sa bundok para masubukan natin ulit yung ating cardio. Right. Ayun sila oh, kasama ko. Ito pa yung isa nahuhuli. <laughs> Paminta daw yun guys, <laughs> yung kulay green na yun. Eh, ngayon lang din ako nakakita ng puno ng paminta. Kaya medyo na-ignorante ako. <laughs> Dito tayo sa bukid ngayon at mag-explore tayo dito. Sarap ng hangin, napakalamig. Pero mainit yung panahon.
Hindi kaya, pag nagpa-picture kaya ako dito. <laughs>
Ayun, may mga baka sila dito. Ayun pa sa likod ko. Saan na yun? Ayun. Ayan. So, wala pa kami ata sa kalahati. Grabe, hiningal na kagad ako. Ito yung sinasabi ko, wala nang exercise, exercise, kaya <laughs> hinihingal na tayo mga kapokpok. So, paano na lang bukas pag umakyat tayo ng bundok nito? Paktay na naman. <laughs> Hey guys, <laughs> ilat na naman yung gilid ko. So, dandahan lang, baka tayo eh dumiretso sa ilat.
Uy, uy.
Uy, uy. Kaya mo yan. Kaya mo yan, Laika.
Paupo! Paupo! Bangin yan sa gilid mo! <laughs> Alam ko.
Saan ba tayo pupunta?
Sa may ilog.
Ah, sa ilog. Pupunta pala kami ng ilog.
Ayun na, tanaw na rito. Maliit nga lang ilog pero malinis.
Paano pag-akyat natin dito?
Ayun.
Dito rin ulit.
Unwind pa.
Stress ka ba? Ito na yun.
<laughs> Stress ka.
Mas may stress ka.
Oo, gusto ko. Eh, itong isa Makati yan eh.
Elog.
So ayun na nga mga kapokpok, nakarating na kami dito sa ilog. Ito ay boundary ng Nasugbu at dito sa kabila naman ay Cavite na. So pagka nagkaroon ka ng <laughs> kasalanan dito sa Nasugbu, tawirin mo lang yung kabilang yan. Hindi ka na nila huhulihin kasi nasa Cavite ka. <laughs> Sa Nasugbu ka lang nagkaroon ng kasalanan. <laughs> Maganda, maganda, maganda yung place. Yeah. Diba? Eh, ngayon lang ulit tayo nakapasyal sa likha ng kalikasan. Hey, Mother Nature. Simoy ng hangin is napaka... Picture mo na.
Peter!
Petra.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Tagal?
Yung simoy ng hangin ay napaka presko. Kanina malamig yung hangin, pero ngayon medyo nabawasan na yung lamig niya. Pero since andito tayo sa loob ng gubat, eh malamig ang kanyang hangin kasi nga napapaligiran tayo ng kulay green. Pati yung mga isip nyong green.
Isa na kay
Ganda. Maliligo sana kami.
umiilaw sa paggabi.
Di naman namin alam na
Suot mo, dala ko nga.
Tumataas.
maliligo dapat kami. No?
Hindi, laptop.
Gulo, no? Hindi kami nakapagdala ng pampaligo.
Napatay sa falls.
Dapat maliligo kami dito.
Marusa kasi.
Eh, since magagala-gala lang daw muna, eh, napaabot na kami dito.
Umaabot yung tubig niya.
So, ayun guys, oh, ganda. Ganda. Ayan. Ayan. Pwede kang maligo pero bawal mag-dive. Kung ayaw mong mapunta kay St. Peter. <laughs> Right, so tatawid muna kami dun para makita natin yung falls ng malapitan. Right, let's go!
Mamaya magsawa tayo doon.
So, ayun guys, <laughs> dito na kami sa kubo. Anong masasabi mo, Rafi? <laughs>
Well, it's so difficult here in the province.
Well.
Ikaw, wala ka.
Scam yun. You know? Okay, ano? Scam yung punyet na yan.
Kuha kang buko mamaya.
Ang usapan ko, kuha lang ng ano, ng buko tsaka ng saging. Ang nangyari, nakarating ka na dun sa kabilang bundok. Pababa pa sa may ano, falls.
Ano yun?
Nakarating ka na sa may ilog. Ikaw?
Huwag na natin yan isasama next time.
Wala eh.
Ano? Wala.
Kuha tayong buko mamaya, nawawa ko.
Bit na uhuli ka kanina.
Nahapo ako.
Hindi na ako sanay.
Partida pa, akyat pa kami bukas ng Talamitam. Oh.
Sana pwede. Pag pwede.
Ganda ng warm up.
Game!
Sana pwede, pwede.
Hi!
Para ano, eh, masulit naman ang aming pagpunta dito.
Tuloy ko, maganda yung tanim to.
Then guys, dito sana kami mag-i-stay.
No? Diba? Mga halaman.
Eh, since paggabi daw, eh maraming ahas dito.
Pag naubos mo sa bato, maganda na yan.
Doon nanggagaling sa may, yun, sa may ilat, dyan.
Kaso nalaki yun. Hindi naman bonsai-bonsai na.
Yan daw nanggagaling ang mga ahas.
Saka dapat yung ano,
So, <laughs> doon na lang kami sa bahay ng bayaw niya. At baka hindi tayo abutan ng ano, hindi tayo abutan ng Valentine's.
Ay, pakrap.
<laughs>
Wala na nga kadate eh.
Wala.
Sticker ang iipakin natin.
<laughs> Ayan guys, ano, ang ganda dito.
Tawagan mo si Kuya, sabihin mo.
Napakalawak ng lupain ng kanyang bayaw, ayan, sa kanila pa yun. Pati pinuntahan namin doon kanina sa may ilog, yon.
Sabi, bola na kasi oh.
Sa bayaw niya pa rin yun, sako pa rin yun ng lupain ng bayaw niya. So sana all may ganong lupain. No? <laughs> At ang may mga binebenta raw ng mga lupa dito, eh, ang bentahan dito is ekta-ektarya. So hindi ka pwedeng bumili dito ng ano, square meter lang. So pulubi ka kapag ganun. <laughs> So ito yan, mga kamote yan. Kamote. Pagkamote kasi ngayon dito. So yung mga kamote riders dyan, pumunta kayo dito. Mag-ani kayo dito pag nagbunga na to. Right. So pabalik na kami dun sa bahay ng bayaw niya. At kami ay kakain na. At putok na putok na ang araw. <laughs> Ito, nagubad na ako ng ano, jacket. Sa wakas pinagpawisan din ulit. So kita-kits ulit tayo mamaya. Goodbye!
Yo, what's up mga kapokpo? Kakatapos lang namin kumain. Super busog ko. Ano tiyan ko? <laughs> Nag-boodle fight kami. Eh, akala namin eh sasabay din yung bayaw ni Peter, kaso hindi naman sila sumabay. Nahihiya daw sila. Kaya kami lang yung kumain. Ang dami pa naman sinandok ni Rafi na kanin. Yun, may mga natira. Papakain na lang sa aso. Sobrang busog ko. Grabe. Iba ang buhay sa probinsya.
Hi, vlog.
<laughs> Hi vlog, welcome to my guys. <laughs> So ayun. Birthday niya pala kahapon. So dapat daw sana kahapon kami pumunta. Eh kaso may pasok pa si Laika kaya hindi pa kami pwedeng gumora. At ako eh may ginagawa at nag-e-edit pa ako kahapon. So ngayon talaga kami pupunta. So yun, bukas sana makaakyat kami sa Mt. Talamitam. Para makapagsimula ako ng first hike of the year ko sa aking travel vlog. Travel vlog. Wow. Travel vlog. <laughs> So paano guys, mamaya ulit at magpapahinga muna kami. Hindi ko alam kung anong mga activities namin ngayon pero bahala na. Bahala na si Batman. Right? See you.